Hello everyone. Hello Leos. This is your general forecast for September twenty twenty-four. Tignan natin ang energies for you this month and anong mga advice ang gustong ibigay ng universe para sa iyo. Okay? Okay, kung bago ka sa channel na ito, ang goal natin dito ay magbigay ng gabay or ng guidance using light from above para may positive energies ang lahat. Okay? Ayusin lang natin ang ating card para mas makita ninyo ng maayos. Alright, kamusta ang mga Leo? Anong nangyari sa inyong mga August? Okay, and tignan natin anong meron sa inyong September. Okay. Okay. Leo, I see you that, uh, there, there has not been much change sa inyo when it comes to your personal growth. Uh, this is in your recent, uh, ano lang, no, siguro within August, uh, uh, or this past few months, there may be some things na parang hindi nyo siguro masyadong, siguro medyo mabagal, no, yung naging, uh, change ninyo to, to do things, or baka merong mga bagay na parang napapansin ninyo na kailangan ninyong baguhin, but hindi kayo yung tipong nag, um, nag-evolve, no? Uh, para kasi siyang hindi nag-ano eh, uh, hindi mo siya napansin siguro, or hindi mo na nakita na you needed to improve on some certain things or aspects in your, in your buhay, okay? Actually, nakikita ko sa inyo, Leo, pagdating sa September ninyo, uh, there is a lot of rest, a lot of parang gusto ninyong, uh, magpahinga muna ang inyong mga utak, ang inyong isipan, ang inyong mga katawan, kasi para kayong napagod, para kayong ang dami-dami ninyong ginawa, para kayong, parang you deserve some rest. Ito yung nakiki-, nakikita ko sa inyo. And nakikita ko din na although gusto ninyong mag, uh, pahinga muna, gusto niyo munang, uh, wag munang gumalaw dyan, uh, there are things na parang alam ninyong kailangan ninyong gawin, no? And dahil dito sa mga kailangan isipin, kailangan i-worry, ganyan, so there are things na talagang hindi pa rin ninyo matakasan or hindi pa din nagagawan ng paraan. Alright? Let's see. September twenty twenty-four, you have the Seven of Seven of Pentacles energy. So, dahil dito nga eh, ito nga oh, dahil dito sa parang kailangan ninyong sarili ninyo, ganyan, ayaw nyo munang gumalaw, there is less chance for you to actually do something here or to actually get those benefits na kailangan ninyong, na gusto ninyong makuha. So, kumbaga kung may mga goals kayo, there are, there is a big possibility talaga na walang uusad kasi ikaw ang hinihintay ng universe para gawin ang inyong mga, uh, binabalak gawin.
Marami sa inyo din kasi um, may gusto talagang gawin, yung talagang pinupush ng pinupush, but then there is, there's not much movement eh. So parang ngayon, kahit alam mong hindi ka gagalaw, hinayaan mo na lang muna because nakikita ko sa inyo mas kailangan niyo yung sarili ninyo. But you just need to know na ganun nga, okay? Ang advice sa inyo is, saktong-sakto, take it slow. Wag mong, hindi mo kailangan i-pressure ang sarili mo, hindi mo kailangan i-pressure na kailangan may ganito kang makukuha within what period. Relax, relax ka lang, Leo. Uh, sinasabi kasi ng universe dito na, yes, kailangan mong kumilos, ganyan, but then, do it in a pace, gawin mo siya sa paraan na hindi ka mapapagod. So, kung kaya mo siyang unti-untiin, unti-untiin mo siya hanggat nasasanay ka na and nagagawa mo na yung mga gusto mong gawin. Um, ito yung advice sa inyo, alright? Because kailangan nyo siyang gawin because for yourself. Hindi mo kailangan bilisan, hindi mo kailangan i-compare yung sarili mo sa ibang tao. Always remember na ikaw lang mismo, Leo, ang nag-, ang, ang may control ng lahat. So as long as may ginagawa ka, as long as kaya mo, doon ka muna sa, uh, possible na pwede. Kasi huwag mong pipilitin kung talagang, kung talagang wala ng oras, hindi kaya ng, ng, ng energy mo, ganyan. Just do it your way, okay? Dahan-dahan lang. If you can do that, Leo, you have the Temperance as your potential sa September. Ibig sabihin, nababalanse mo ang lahat, na ibabalik mo yung sarili mo doon sa mas tamang, uh, pwedeng gawin or mas tamang paraan ng paggagawa or pag-process uh, ng mga binabalak ninyo. Mas makikita mo din yung, uh, purpose mo, and syempre, dahil doon, dahil binabagalan mo yung sarili mo, mas, mas nagiging pasyente ka, mas magiging, hindi pasyente, mas nagiging patient ka, okay? And mas naiengganyo ka na lumaban and to continue moving forward. And lahat nagkakaroon ng parang, parang nagkakaroon ng silbi, nagkakaroon ng meaning ang mga ginagawa mo. So, just take it slow, okay? And ayun na nga, parang isa rin dito sa mga ibig sabihin nito is nagkakaroon ka ng balanse. Okay? So, kuha na tayo ng inyong advice card, mga Leo. If you resonated with this reading, please follow or subscribe, hit the like button, and share this channel with others. This can be your small way of supporting this channel, okay? Ang first card mo is Mugwort, Rites of Passage. So may mga pinagdadaanan ka daw dito, Leo, na Kailangan mo siyang pagdaanan because there is a longer uh, parang trail, mas may mas mahaba pa, may mas may iba ka pang kailangan gawin. And itong dinadaanan mo ngayon is just one way of telling you na dapat hindi mo uubusin yung sarili mo. Um, hindi kasi dapat na minamadali lang lahat and hindi hindi nata, hindi nagiging balakid ito kung hindi mo siya gagawing big deal. Okay? Yun yung, yun yung, yun yung naririnig ko. Kuha pa tayo ng isang card. Anong gustong sabihin ni universe sa'yo? May lumabas ng card. Okay. Independence. The more you learn to feed yourself on the inside and care for the inner child, the more freestanding you become. Help me feed and love this inner child, dear Lord. So, yun nga eh, aalagaan mo yung sarili mo. Paano mo aalagaan ang sarili mo is to magdahan-dahan. Alright? So, huwag mong kakalimutan na kung kailangan mong, kailangan mo ng konting break, kailangan mo ng uh, konting, uh, kunwari kahit simpleng, gusto mo ng, let's say, gusto mo ng Jollibee, di ba? Napakababaw na ano, pero gusto mo ng Jollibee, gusto mo ng um, ice cream, ganyan. Bigay mo lang yun sa sarili mo, guys. Okay? Okay, may gusto nang lumabas na card and dalawa siya. Okay, God is your source. Everything you need is supplied by the infinite source of God, and your faith opens the doorway to receive. In God, there is no lack or limitation. Rather, there is plenty of abundance for all to share. So, huwag mong kakalimutan na napaka-endless, napaka-unlimited ng pwedeng ibigay sa'yo ng Panginoon. Alright? Ang next is do the work. <laughs> Ayan. It's not enough to dream or pray. You've also got to take the positive action steps that you are being divinely guided to take. Consistently working on your priorities will make them flourish like a flo- like a lush flower garden. So kahit na ang advice sa inyo is to magpahinga, magganyan, hindi pa din nawawala na kailangan mong kumilos pa rin. So, do it at the pace na kaya ninyo, na alam mo na na may, may enough kang nagagawa, but at the same time, hindi mo din pinapressure sobra ang iyong energies. Okay, Leo? Huwag mo ipapressure ang sarili mo, okay? Carry yan. And huwag mong masyadong iniisip na hindi, hindi imposible or, or what. Alright? There is, so yan, uh, that is your forecast. Guys, uh, don't forget to follow or subscribe, and always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. Thank you.